Crash guard ng Honda Click one two five. So okay nga ba ito or hindi? So ngayon guys, pag-usapan natin yung advantages at saka disadvantages nitong pagkakaroon ng crash guard dito sa Honda Click natin. So start na natin. So unahin na natin yung mga advantages nito guys. Uunahin ko na yung stability. Yung crash guard po kasi natin is nagwe-weight yan ng mga seven to ten kilos. Uh, di lang ako sure yung specific, pero yung mga ganong uh, kabigat siya. So dahil bakal nga yan, ayan, nagkakaroon ng uh, pagbigat din sa motor or dumadagdag din yung pagbigat ng motor dahil dyan sa crash guard. Then nagko-cause yun ng stability natin sa daan kapag medyo mabilis na tayo, lalo na nasa harap yung crash guard natin, yung pinakabigat niya, then yung tama ng hangin is papunta dyan. So napansin ko rin nung wala pa akong crash guard is medyo natatangay-tangay pa ako ng hangin kapag sobrang bilis na ako at saka pag inaabot ko na yung top speed. Pero nung nagka-crash guard guys, napansin ko na medyo kaya na ng motor yung sobrang lakas na hangin. Uh, kahit na yung hindi yung pasalubong sa'yo, yung hangin from the environment na sobrang lakas. Bukod pa dun sa hangin na tumatama sa'yo, uh, papunta sa harap. So yun yung isang advantage nitong uh, crash guard natin is yung stability. So nakikita nyo yung gasgas na yan guys. Nakuha ko yan nung natumba itong Honda Click ko. Tapos ito naman guys, yung nung may nakabunggo sa akin. So yung scratch niya yan, di lang masyadong halata pero scratch yan. So pangalawang advantage ng crash guard natin guys, um, instead of mas-scratch yung motor natin, ang sasalo ng mga scratch or ng mga gasgas is itong crash guard. So pwede rin nating sabihin na instead of uh, crash guard siya, uh, pwede rin siyang maging scratch guard. So halimbawang nagpa-parking ka guys, tapos yung mga katabi mo or mga oh, yung mga katabi mong nagpa-parking is medyo medyo tawag dito, Medyo maano yung galaw nila sa motor. May tendency na matamaan yung motor natin kapag nagpa-park sila. Yung mga taong nagmamadali ganyan or hindi marunong mag-park. So yun yung advantage niya, hindi siya hindi niya matatamaan yung motor natin. Instead na tamaan yung pinaka-flarings is matatamaan itong crash guard natin. So yun yung pangalawang advantage ng uh, crash guard. Instead of instead of magasgasan yung motor, magagasgasan yung mismong crash guard natin. So ayun guys, dito naman tayo sa pangatlong advantage ng pagkakaroon ng crash guard. Kung napapansin nyo, uh, nag-widen yung dito sa may footboard niya. Ayan, yung apakan natin, nag-widen. So nagkaroon ng extra space. Kung nanggaling ka sa motor na motor na tawag dito, semi-clutch or clutch, or yung mga uh, manual na motor, uh, yung paa mo, yung lapat ng paa mo is talagang nakaganyan. So dito sa Honda Click guys, nakalimit lang sa ganyan yung paa natin. So minsan kapag medyo mahaba na yung ride natin or yung biyahe, medyo yung paa natin nangangawit na at minsan gusto nang mag-widen. So advantages nitong Honda Click is napapa-widen niya yung footboard, uh, which cause na yung paa natin pwede pa nating mausog or ma-extend ng konti. So ako kahit papano pag nagda-drive, na, nasasanay na ako na nakaganyan yung paa, medyo nakaapak na sa crash guard kasi mas komportable siya kung, kung masusubukan nyo kaysa sa nakaganyan na medyo naka-close. Eh kasi kung lalaki naman, hindi naman tayo sanay na naka-close yung paa natin. So mas okay at mas komportable yung naka-widen siya na ganyan. So ayan, yun yung isa pang uh, advantage ng pagkakaroon ng crash guard. Pag-widen sa footboard or sa footrest, which cause na makaapak pa yung paa natin ng mas maluwag. So yan, mas spacious siya guys. So yan, yun yung pangatlo natin guys. Pang-apat na advantage guys. So yan, kayo yung bahalang manghula. Ipapahula ko sa inyo kung ano yung pang-apat na advantage. Tignan nyo maigi yung Honda Click natin kung ano yung naging itsura niya.
Alam nyo na ba yung pang-apat? Di ba gumanda yung motor natin? So, pang-apat na naging advantage ng pagkakaroon ng crash guard guys is yung forma or yung pagiging maangas ng Honda Click natin. So, dumagdag siya sa aesthetic ng pagiging barako ng motor natin or pagiging maangas. Kasi kung titignan nyo, yung crash guard natin guys is nakahulma talaga siya para uh, uh, protektahan yung flarings. At saka nakasunod siya sa hulma ng flarings natin guys. Kung makikita nyo, ayan, patulis din siya. So yan. Dahil nagmatch din naman yung black sa black na Honda Click natin. So dagdag ano yan, dagdag points para maging mas maganda at mas maging maangas yung motor natin kung makikita nyo naman. Kaysa dun sa wala na plain lang at wala siyang mga angle-angle at mga kanto-kanto. Ayan guys. So pang-apat natin na advantage is yung angas tsaka forma ng Honda Click natin. So syempre guys, kung may advantage yung pagka, paglalagay natin ng crash guard sa Honda Click, meron naman siyang mga disadvantage. So unahin ko ng disadvantage guys, kagaya nung sinabi ko sa unang advantage is mabigat itong crash guard. Uh, nagwo-weight din to ng mga kilo-kilo. Nasa seven to ten, hindi ko lang sure, pero lagay ko na lang sa comment. Which cause na bibigat din yung motor. Tapos magko-cause din yun ng pagbawas ng pinaka top speed natin. So nung nalagay yung crash guard ko guys, ang inaabot na lang ng top speed ko is nasa one hundred four na lang. Dahil nga din nagkaroon ng another weight or another bigat tong pinakamotor natin. Kaya nag-cause yun ng pagbawas ng pinaka top speed natin. So yun yung isang disadvantage, is yung pagbawas ng top speed. Para sa akin naman, uh, hindi naman siya sobrang disadvantage kasi nalilimit ko din yung bilis ko. I mean, hindi ko na, ayaw ko kasi ng sobrang bilis na motor, hindi ko naman pang karera yan, ginagamit ko lang yan pang service. So wala naman sa akin na hindi siya umaabot ng one hundred twenty, one hundred ten, one hundred fifteen. Goods na ako sa ninety eh. Yun na yung pinakamabilis ko takbo kasi pag one hundred ganyan, parang may hinahabol na ako na oras. So yun. Pero syempre, 'di ba, ilagay na rin natin siya as disadvantage kasi yung pinaka-pride niya, yung speed niya is nabawasan yung top speed niya. So yun yung number one disadvantage niya guys.
Pangalawang disadvantage guys. So kagaya ng sinabi ko kanina, lumapad yung footboard niya, footrest. Tapos luma-, lumapad din yung pinaka edge niya dito sa gilid, tsaka sa gilid. Which is, I think nasa around ano to, uh, three to four inches. So mga ganon. So parang minimal advantage lang sa akin yun na nagko-cause yung crash guard para, uh, hindi ka makasingit-singit sa mga traffic. So dahil nga lumapad yan, uh, mas lumiit yung tendency mo na makasingit sa mga maliliit na spaces. So ayun. Pero hindi siya sobrang ano sa akin kasi kung titignan mo naman guys, yung pinaka-edge nito is, is hindi pa naman lumalagpas dito sa pinaka-throttle or edge ng motor talaga. So para sa akin, minimal disadvantage naman yun. Siguro ano, uh, hindi ka lang makakasingit ng todo sa pinakamasiksik na spaces, which is hindi naman sobrang sikip ng ano namin ng lugar tsaka mga kalsada. So para sa akin yun yung uh, minor ad- disadvantage natin. Pero para sa iba guys na uh, kayang-kayang sumiksik sa mga sobrang liit or gustong-gustong isiksik yung motor sa mga sobrang liit na spaces, disadvantage talaga yon kung ganong bagay yung pag-uusapan natin. So yun yung pangalawang disadvantage, lumapad yung motor, which cause na hindi ka makasiksik or makapagsingit-singit sa kalsada. So yun. Tapos ito pa yung isang disadvantage guys, pangatlo na to. Nakikita nyo yung hook natin guys. So yan yung hook. Nung wala pa yung crash guard guys, smooth na smooth yung pagsabit natin. Sample ko na tong, sample ko na lang tong sombrero ko. Smooth na smooth na ilagay, pagkalapat mo dyan, naka-smooth na na nakalapat sa motor yung anumang sinabit mo dyan, especially plastic, di ba? Pag namamalengke, may binili ka. So lalapat na yan hanggang sa baba. So dahil nilagyan natin ng crash guard guys, parang may nakaharang na sa ito, itong part na yan. Nakaharang na siya sa ating hook. Uh, which cause na halimbawa kapag nagsabit ka ng plastic dyan, may tendency na mabutas yung plastic. Kasi may ano pa dito, may edge pa dyan. So pag sinabit mo yung plastic, di ba? May magkakalso pa siya na ganyan. Dadaan pa dito yung plastic, tas bababa pa. Which is ano, hassle para sa mga namamalengke or nagsasabit ng mga binili dito sa hook natin.
Pero dahil nga malaking compartment natin guys, so may second option pa rin naman tayo. Ang ma-advise ko sa inyo, bumili kayo ng eco bag na mahaba yung tali. So dadaan yung tali dito. Ayan. Yung tapos yun na yung pinakalalagyanan nyo every time na bumibili kayo. So naka-design yun. Or pwede nyo siyang i-ano guys, customize na ipasok dito. Ayan, para tapos sa baba na yung pinakatali. So ang gagawin nyo nun is customization. Kung gusto nyo maging smooth. Pero para sa akin, okay pa rin naman yung sabit mo dito tapos dadaan siya dito guys. Hindi naman masyadong sobrang ano sa akin yun. Pero sa iba na gusto ng smooth na ano, ayan yung hook natin guys na apektuhan. So not sure lang kung meron hook na nakakabit dito which is naka-customize. Pero yun, if ever meron man ganon, comment nyo na lang sa comment section. So yun yung pangatlong disadvantage natin sa Honda Click crash guard natin guys is itong hook. So yan. Pang-apat na disadvantage nito guys, ito konti lang din yung nakakapansin. Kapag may crash guard tayo guys, syempre advantage yan, poprotektahan niya yung motor. Pero dahil natatakpan niya yung flarings guys, kapag naglilinis or nagpupunas tayo, nahihirapan tayong abutin yung pinaka-flarings. Kailangan pa natin isiksik yung basahan dito. Though may medyo maluwag naman na clearance, di naman sobrang sikip. Pero yun, para sa mga nagmamadaling maglinis, lalo na kung pinapakintab nyo na yung pinaka-flarings nyo, pinaka-motor, mahihirapan kayong mag-abot ng singit-singit, especially sa part lang naman na to guys. Hindi naman sa kabuuan, kasi yung kabuuan, tignan nyo halimbawa dito, may maluwag na space naman. So dito lang sa part na to, ayan dito sa loob ng flarings, diyan kayo mahihirapang magpunas or magpakintab or maglinis. Dahil nga, ayan, may nakaharang na bakal or nakaharang yung crash guard natin guys. So yun, yun lang naman, dun sa part lang naman na yun. So mako-consider pa rin natin siyang minor disadvantage siguro. So yun yung advantages tsaka disadvantages nitong crash guard natin na sa Honda Click. Though may mga minor disadvantages siya, pero para sa akin, mas nangibabaw pa rin yung mga advantages niya, which is malaking tulong para mas mapa-enhance natin or mas paganda pa natin yung ating Honda Click uh, in case of or sa mga cases na pagka pagkagasgas yan especially or pagkabunggo.
Pero, uh, ito, idagdag ko lang. Yung crash guard natin guys, from the word itself, crash guard. Pero, hindi siya yung talagang pang todong impact na pag binangga ka, is poprotektahan niya yung buong motor. Mas, ano siya, mas prone siya sa, or mas akma sa kanya yung scratch guard. Kasi nga, mas pinoprotektahan niya yung motor sa mga scratches. Ayan. Pero hindi niya kayang itanggapin yung mga sobrang lakas na impact. Halimbawa, mga sobrang lakas na pagkabunggo, pagka-crash, ganun nga. So, yun, overall, uh, para sa akin, sa long run na may crash guard yung Honda Click ko, mas good siya, tapos mas na-enjoy ko yung pagdadrive sa kalsada. So, yun lang. Kung marami kayong natutunan, please consider subscribing. I- I-subscribe nyo yung ano ko, channel ko para mas marami pa akong maturo ng mga hacks or techniques or mga ideas kung paano nyo mapapaganda yung inyong Honda Click at para na rin magkaroon siya ng mahabang buhay sa inyo. Tsaka, 'di ba, mas mapaganda pa natin yung pagdadrive natin sa kalsada. Ayun lang. Thank you.